Nakatutok na nakatutok sa kanila yung, yung ano, yung media at social media. I would even pay for their social media exposures.
Medyo ano, medyo medyo weird yung ano, yung posisyon nila. Eh, it's it's weird kasi pero mind you, ah, sinabi na ni Martin Romualdez na <clears throat> kuha niya ang super majority sa ano, sa sa hawak niya, eh, kaya nga
Yes. Yes. Kaya walang ano, wala. Well, si Toby, kaya si, well, kasi wala nga napatunayan si Toby Tiangco.
Wala talaga, 'di dapat maging ano 'yan, hindi siya bagay maging speaker.
And he, he he's going on the attack ako tingin ko, to, to hide his,
Oo.
his incompetence, to hide his, his fault kung bakit natalo ang ano, natalo ang alyansa.
Medyo. Medyo.
The first time that the administration slate collapsed.
Mm. Yeah.
Ang ano nga, ang tingin niya ng tao, talagang sinabotahe sila para lang makapasok sila eh.
Alam mo nakakapagtaka na isang ah, nakakulong na presidente na pinagtatawanan na ng marami, eh, may reach pa. Which makes me think na siguro yung center of power is not Duterte, it's probably somebody else or something else.
Oh, si Bong Go.
Or or wo
Si Bong Go. Look, si Bong Go na ang hepe ngayon.
Hmm.
Okay, nobody listens to Sara. It's now Bong Go.
Naku.
Yun na yun. Kaya nga si Bong Go na ang kandidato for president. Kaya ito mo, puta, yung ano, yung P D P Laban, yung, yung mga cabinet ni Duterte, wala naman silang pakialam kay Sara eh. Diba, in-endorse ni Sara si Imee. Meron ba nakinig? Wala.
Wala.
Kinukontra nga nila eh. In fact, pag tinignan mo yung boto ni Imee, puta, wala siya nakuha sa ano, sa Mindanao. Talo siya, lampaso siya. Ang bumitbit sa kanya, Ilocano pa rin. Kaya sayang lang yung her courting the Duterte vote.
Oo. Oo nga, eh. Hindi ko ako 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 malakas ang pakiramdam ko that China has a not so hidden hand in all of this.
Of course, of course.
China.
Ano yan? China yan. China naglabas ng pera, China naglabas ng technology.
China nakikialam.
China nakikialam kaya. Okay? Yan yung election interference ng China talaga.
Tsaka ang mga
Bakit? Kasi siyempre, they get the whole Philippine, the West Philippine Sea.
Hindi lang yun, nakakapagtaka kasi yung mga tao, talagang sold na sold, bentang-benta.
Ah. Kasi nga,
Naniniwala sila si Sara wala kasalanan. Tatanga nyo naman. Parang ano, ebidensya na't lahat eh.
hindi kasi nga, okay, if you, if you, a lie repeated often enough, diba? Katulad doon, kung bakit sila malakas sa mga O F W, wala naman source of news sa mga O F W, puro Facebook lang.
Wala nga, hindi nga nagbabasa ng dyaryo yung mga
So, mababalitaan lang, hindi, kasi hindi available talaga. So, makukuha lang nila kung ano yung napapanood nila sa Facebook, mga reels. Sino ba mapunta nagbababad sa kanila? Eh di yung mga, yung mga ano, yung mga fake news purveyors. Kaya dapat lang, dapat yan pinagdadampot niya. Dapat tuluyan talaga yan. Pag pinagdadampot mo yan, naubos yan.
Hmm.
Ubos din naman lahat yung ano eh, lahat yung yung mag, naglalabas na ganyan.
Ay, nako. It's, it's ano, it's very frustrating din eh.
Well, not really. Kasi, okay, perception warfare lang naman yan.
Yeah, but perception becomes reality when fifty-eight percent believe.
Like you said, no, not really. Okay, it does not become reality. Okay, it is still perception. Because the reality, reality is kung ano yung nakikita mo sa kalsada. Ano yung nakikita mo sa kalsada? Meron bang angalan? Wala. Eh, ano ngayon, putang ina ko, fifty-eight percent pa survey nila. Kaya nila magpa-rally? Hindi. Hindi rin.
Oo nga eh. Totoo yan.
Wala naman sinusuporta sa kalsada.
Oo nga, nagtawag na ng rally ang Team Kasamaan at ang Team Kadiliman. Wala naman nangyari.
Oh, pag-rally sila ulit kung kaya, kung may pupunta. Wala.
Mapapaisip talaga ako ng husto dyan. Saan sila, bakit sila na ano, ba't sila nababaog? Alam mo yon? Bakit sila na,
Well, hindi. Because that's, yun ang, yun ang, yun ang, yun, ang may kasalanan niya, yung kahinaan ng communication skill. Tapos, na-amplify pa to
nahi-, nahihirapan akong paniwalaan kasi itong mga sinasabi mo, itong mga sinasabi mong communications teams na to, di naman tatanga-tanga yung mga yan eh.
ng, ng China.
Ilang taon na nilang ginagawa yan eh.
Hindi, pero kasi, okay, oo, pero ang kasa, ang kalaban nila, syempre, eh, amplified pa ng China.
Ayan.
So, the, ang for me, the only, the, ang dapat yan, mamadaliin dyan, ay yung police investigation.
Police investigation in,
Eh, di puta, pagdadamputin mo lahat ng influencer, yung lahat ng purveyor ng fake news, pag, pagdadamputin, precisely, hindi nila pinagdadampot, tinigil nila eh.
ang tagal-tagal na niyan. Wala namang dinadampot kahit isa.
Dapat pagdadamputin nila yan.
Tapos na eleksyon, damputin nyo na yung mga yan.
Dapat yan kasuhan. Tapos pati yung ano, oh, tapos katulad yung, tama yan, yung, yung hinahabol nila yung mga Chinese na spies.
They were on the right track with that, nahuli naman nila yung iba.
Yeah.
I'm pretty sure there's more of those.
Iba, eh, eh dapat, eh, hindi, dapat tuloy-tuloy.
Oo, eh
Diba? Dapat yung, ang pinakamabigat yan, dapat ang kasuhan, ito mga influencer. Ito mga influencer, yung mga puta pinatawag sa tricot, dapat yung putang ina pagkakasuhan lahat.
Oo.
Pagka yan, ipinakulong mo, tangina titigil yung mga yan, yung mga lumalabas.
Oo, langis de si De Lima nga na walang kasalanan napakulong ng pitong taon, eh.
Puta, pati yung mga ano, pati yung basen.
Ito pa mga 'to na talagang may kasalanan.
Ah, pati yung mga ano, yung mga, pati yung mga, dapat yan, pag dinampot mo, wag lang yung major, major, pati yung mga minor.
Lahat, pati yung mga maliliit na mga walang kuwenta.
Lahat, maliliit.
Oo, lalo yung mga O F
Si ano nga, si, ito, sino to? Si Baduy nga, puta, hindi na makabalik ng Pilipinas. Naghahanap ng political asylum sa Japan.
Sino si si ano, si Roque?
Si Badoy.
Ah, si Badoy.
Si Badoy.
Ah, ayun hindi ko alam. So, bakit sa Japan siya naghahanap ng ano?
Ewan ko, tanga eh.
<laughs> Ay naku. Pe
Tangina, hindi kaya magpuntang Europe, hanggang Japan lang abot ng pera.
Magastos. Tsaka masarap ang pagkain sa Japan, eh. <chuckles> Sarap ang sushi dun.
Ah.
<laughs> <unintelligible>
Ay, si Roque, patay, puta, pauuwiin yan. Bakit? Tangina, kaso niya, hindi naman political. Puta, kaso niya, human trafficking eh.
Oo nga.
Tangina, galit ang, galit ang Netherlands sa human trafficking, kaya putang ina, uuwi yan.
Oo, oo. "Umuwi ka na bakla," sabi.
Uh,
<laughs> Diyos ko 'day, pe nakakaano 'tong mga 'to. Ba't hindi na lang kasi nila bigyan ng ano, 'pag bakit hindi na lang nila pagpunta dun sa Hague, dun nila hulihin, "Ah, dumadalaw pala kayo, ah, oh, dito kayo sa kabilang kwarto." Dahil yung yung magkapatid nandun, eh.
hindi, hindi, tama yun eh. Kailangan mo, ano, kailangan mo ipadampot sa Interpol para walang lusot, walang takas.
Pagpasok sa kwarto, pagdalaw sa tatay niya, i-lock mo na. 'Di na makakalabas yun.
Well, uh, hindi, that's the reason why hindi na dumadalaw si Sara.
No, dadalaw, umalis, eh. Umalis siya, eh.
Ay, malamang, madam, dahil punta bang Hague?
Pu pupunta daw siya ng Qatar, sabi sa balita kanina, pupunta raw siya ng Qatar, makikipagkita sa O F W kasi yun naman ang kanyang talagang kanyang comfort zone. Pagkatapos sa mga O F W, kasi siguro eroplano dadaan ng malamang Qatar Airways, diretso na ng ano, ng Amsterdam.
Eh, maganda yun. Putang ina pa, hindi na siya makauwi.
Kaya nga dapat pagdating dun yung magkapatid, ikulong yung pinto sa likod nila tapos wag na silang i-lock na tapos hindi na sila makakalabas. Sayang pamasahe. At least sila they paid for their own fare, oh, 'di ba? Hindi na kukuha ng private plane. Nandun ka na, eh.
Well, sana lumabas na ito pag na habang nandun sila.
Si Harry Roque talaga ang ano, ang ang iniintay ko na sana maano, ma
Oo.
mapabalik.
Ah, oo. Ma- isa pinakamaingay, isa masarap, isa masarap bugbugin. Diba?
Oh.
Nakakairita talaga ang mukha. Pero napansin mo, tumanda ang mukha ni Harry Roque.
Oo. Ba't hindi ka tatanda, eh, nauubos ang pera mo?
O tsaka puta, di ba, yung, yung eye bags niya, ang laki, ang daming wrinkles.
Oo.
Ala, halata mong putang ina, inu, alam niya na putang ina, hindi, hindi stressed out siya na peke yung ano niya, false bravado yung, ano niya, yung mga hearing.
Stressed siya. Stressed out siya. Mm.
Alam niya na putang ina, uuwi siya.
May kulong siya, eh.
Alam niya na putang ina, may kulong siya.
Abogado siya, eh, posible hindi niya alam yun. <laughs>
Al- alam niya, puta, pinoproblema niya. Puta, may kulong siya. Kasi putang ina, pansin ko, tumanda itsura niya.
Oo.
Diba? Kaya yung mga hirit niyang gano'n, false bravado yan. Tangina.
Wala yun.
Wala. Puta, isipin, wala siyang kakampi kahit na puta yung mga cabinet ni Digong, sila Sal Panelo. Puta, sinasabi sa kanya, guilty siya.
Oo, si Sal Panelo galit sa kanya, eh.
Oh, sinasabing guilty siya.
Teka, teka, ah, saan ba nakapwesto si Sal Panelo talaga? I don't understand the ano, hindi ko naintindihan yung wishy-washy behavior.
Hindi, that's, okay, that's the good thing about Sal Panelo. Because he always, he always says what he believes to be true. That's why he's such a good lawyer. Hindi mo siya mahuhuling magsasalita ng kasinungalingan because hindi siya magsasalita ng alam niyang kasinungalingan. He would always say something that he believes to be true. He is always a, he's a great advocate. He says it as it is. So it's either you believe him or not. Pero definitely, he's always, well, he's, okay. Kahit ako, bisit sa kanya dahil die hard Duterte siya.
<chuckles> Oo.
Pero, to be fair with Sal Panelo, you cannot, you will never catch him telling a lie. He will not say it if he knows he's lying. He always says things he believes to be true. And he's always, he's as, as fair as any lawyer can be. Eh, ganun talaga tingin niya eh. Eh, ganun naman talaga eh.
Hmm.
Di ba?
Oo.
Puta, talagang flight is an indication of, of guilt.
Guilt. Hmm.
Ah, puta. Wala pa. Ay, tumakas si Harry, wala pa man. Tumakbo na siya.
Oo.
Wala pang kaso sa kanya, puta. Political persecution. Tangina mo, ikaw ang nagsinungaling, ikaw ang hinihingan lang ng, ikaw ang hinihingan ng papeles na prueba na talagang hindi galing sa Lucky South ninety-nine yung ano, yung pera mo.
Oo.
Anyways, so, eh, going back nga doon sa aming pinag-uusapan kanina, well, Sal Panelo, that's a that's a good good thing about him, you know, sana lang, eh, ano, sana lang, eh ah, hindi siya mag-ano, hindi siya sana na lang kumampi na lang siya sa ano, sa administrasyon pero loyal kay G M A 'yan, 'di ba? G M A kid 'yan, 'di ba?
Ah.
Oh, G M A boy 'yan, eh.
G M A boy yan.
Oo. So, baka nga hindi siya ano, baka nga hindi, um, tawag nito? Um ba baka hindi siya kumampi basta-basta kasi nga loyal siya kay G M A, eh.
Well, saka mukha naman talagang uuwi na si Bakla.
<laughs> Umuwi ka na bakla. <laughs>
Uuwi na si Akla.
Uuwi na si akla.
Saka,
Ah, ang tanong uuwi ba siya ng ano, uuwi ba siya ng ng naka-ano, naka, ah, uuwi ba siya nakaposas?
uuwi na nakaposas yan.
Naku, Diyos ko 'day.
Nakaposas yan.
May extra jewelry. <chuckles>
Oo, uuwi nakaposas yan. Puta, dahil puta kung hindi dapat kung malakas sa loob niya, nung pa siya umuwi.
Oo nga.
Hindi, alam niyang guilty siya eh.
Oo nga.
Alam niya. That's the whole point. That's why he's such... Ganun siya. Nandun siya sa malayo. And that's the reason kung bakit he's been posting this attack against B B M. Kasi he wants to make people believe na political persecution. Dahil kritiko siya.
Ah, oo, na dahil kritiko siya ng ad Diyos ko 'day.
Because once he stops, di ba, once he stops, wala nang dahilan.
Oo.
Ngayon kasi, pwede sabihin, hindi, ito ko, dahil ako yung pinakamaingay na kritiko ni B B M, kaya ako pina, pinahuhuli.
Nakakainis pa naman siya mag-ano, nakakainis pa naman siya magsalita parang ang aro-arogante.
Ay kasi nga bakla. Diba?
<chuckles> Umuwi ka na bakla.
Ang maganda, ang maganda dyan is, pagka pinakulong yan, huwag sa Crame.
<laughs> Eh, saan?
City jail talaga, sa ano, sa Munti.
Eh, hindi. Di pwe 'di ba 'di naman nila nilalagay dun yung mga ano, teka muna, human trafficking, saan ba finile yung kaso?
Ay hindi, kasi cur- courtesy lang yun eh, kaya sila nasa Crame.
Ah.
Diba?
Oo, oo, oo.
Tangina, bigyan mo ng commitment order.
Ano yun?
Tangina, matino. Hindi, talagang ipapasok siya sa city jail.
Baka mag-enjoy.
Ah.
<laughs>
Ay, hindi, pero puta, bugbog yan sa mga ano, sa sa preso.
Sab sabog ang tumbong.
Putang ina, pag, hindi, paglilinisin ng kubeta yan, araw-araw.
Akala ko sasabihin mo sabog ang tumbong niya nun.
Tangina, hindi, puta pa, iuutos, ipapautos yan sa mga ano, sa mga, sa mga preso, o tangina, ito pa, ano nyo, pa. Eh, hindi naman siya magandang bakla, kaya hindi siya tirahin sa preso. Diba?
<laughs>
Tangina, ipauutos, iuutos yan. Tangina, paglinisin niyo ng kubeta. Tangina, pakakainin ng tae sa loob yun. Tangina, doon may stress.
Eh
Tangina, isipin mo, gaano kadumi yung kubeta, tapos ipapanlinis kayo, ano, yung toothbrush.
Toothbrush. Pero sa tingin ko ano 'yan, I think they will also extend some kind of courtesy to him.
Tangina,
Kasi mat ano naman, cab cabinet secretary naman siya dati, eh.
dapat eh. Dapat hindi. Mai maingay ka, ang dami mong sinasabi, ah.
Oo.
Tangina, ako yan. Ganun po, tangina, bibigyan commitment order yan.
Uy, do kasi 'di ba sila
Patitikimin ko kahit, patitikimin ko kahit, ano, kahit isang buwan sa loob yan.
'di ba sila Cassie Ong tsaka sina ano dinala sa Munsa sa Munti sila dinala, 'di ba?
Hindi, Women's Correctional.
Oh, hindi ba sa Munti yun?
Hindi. Dito sa Mandaluyong ba o Taguig?
Asan yun?
Ano? Mandaluyong yata o Q C, yung Women's Correctional. Hiwalay yan eh. Yung sa babae.
Oh.
Relatively mas, mas okay doon.
Ah, okey. Ah, ganun pala yun.
Uh,
Interesting ano.
ito, tangina, ipa, ipa, ipasok. So, wag, wag na sa ano, wag na sa Munti. Wala pa sa Munti. City jail lang.
City Jail talaga impiyerno.
City jail lang.
Impiyerno talaga City Jail.
Uh, saan ba, saan ba nakafile yung kaso na sa ano, Angeles? Tangina, di City jail ng Angeles sa ipasok.
Hmm, sarap ang sisig dun. <scoffs> Sarap pagkain sa Pampanga, oh.
Tangina, di ba? Wag lang bigyan ng ano, wag lang bigyan ng courtesy.
Sarap ulam dun.
Wag ka muna sa, wag ka sa Crame. Bakit? Tangina, hindi naman C I D G tumampot sa'yo.
Aircon ba yun sa Crame, maganda ba yun lugar na yun?
Oh.
Mahirap 'yan, oo.
Hindi kasi, hindi kasi yun, hindi, wala kasi Gen Pop.
Ah, oo, oo, oo.
Dapat yan, putang ina, isama sa Gen Pop.
Papatayin 'yan dun.
Hindi, puta, mag-uutos na kayo. Tangina nyo, walang, sa, may, walang mananakit dito. Ah. Pwede once a week, takal. You know, pero bawal galawin, takal lang. Tangina, hahatawin yung talampakan.
Aray, sakit.
O yung, yung yantok na binabad sa tubig.
Putang inang 'yan. Ba't kailangan ibabad sa tubig?
So puta, medyo busa-busarga na yun. Yun ang panghahataw dyan.
Pa
Sa talampakan para walang ano, walang walang marka.
Oo, walang marka sa ibang parte ng katawan. Walang visible na marka.
Uh, human rights lawyer ka pala.
Oo, ah.
Ay,
<laughs>
eto human rights mo.
Etong sa'yo. <laughs>
Ganun lang.
Mahirap 'yan, ay.
Ang ina ka. Eh, sino irereklamo niya ng human rights na puta, eh, hindi naman hindi naman pulis ang babanat sa kanya, kapwa niya preso.
Oo, oo.
Ang ina, di walang human rights violations yan.
Pero ako, I'm, ako, I'm aching to see this administration flex its muscles.
Yeah. Oo, totoo yan.
Buti pa nga si, buti pa nga si Martin, hawak niya pang ano eh, lo-, ang Kongreso eh.
Ako rin.
Pero Senado, hindi natin hawak. Parang super majority na nga daw eh, kasi sasali na yung, uh, Liberal Party, nakuha na nila eh.
Well, well, ayan, yan ang katarantaduhan ni Toby Tiangco.
Sayang.
Pero mo, tat- tatlong, tatlong tao na hindi natatalo, hindi dapat matalo, pinatalo.
Oo. Tingin mo binayaran yan?
Di ba? Mahirap magsalita, pero definitely kapabayaan niya yun. And that, and yung ganyang scale ng kapabayaan, puta, it, for me, ah, nasa level na ng sabotahe.
Oo.
Hindi, hindi simpleng katangahan.
For an ex-, for an experienced cam-, campaign manager na ilang beses na rin nanalo.
For an experienced, ano, uh, for an experienced politician, oh, hindi yan simpleng katangahan.
Oo. Hindi yan kabobohan lang.
Kaya hindi yan kabobohan lang. Talagang may active, ako for me, ah, may bad faith na yan. Yung mga ganyan.
Let's, let's stick to those words. Uh, that will not, ano, bad faith. Yan. I, I agree. I agree.
Diba? Hindi, hindi simpleng katangahan yan, hindi simpleng inefficiency yan. That's in the level of bad faith.
Yeah. I, I would agree. Yeah. Anyways, tayo ay natapos sa ating kalahating oras. Siguro, uh, we'll, ano, we will fix this video, but at least you can still listen. <laughs> Maraming salamat ho. At, uh, kung meron kayo ideas, kung ano kayo, may message naman kayo, uh, please add sa comments para sasagutin namin.
Oo.
Whatever the comments, good or bad, or kahit ano, gusto nyo lang kami murahin, sige, go ahead.
Uh, oo. Yung ano,
<laughs>
magbibigay ho kami ng huling ano, huling, huling chismis sa inyo.
Ano ba yun?
Apparently, mayroong miyembro ng legistra- legislatura
Uh-huh.
na bumigay na.
Congressman o senador? Ano bumigay na?
Bumigay na. Uh, iniwan na ng asawa, sumama na sa federasyon, ka-federasyon na ni Harry.
Bumigay na saan? Ay, Sus Maria Josep. I have a few people in my head, but then again,
Ay, ito, ito, hindi. Yung, yung kung ano, sino yung iniisip nyo, hindi siya.
<laughs> eh kasi,
Yung iniisip nyo, matagal ng miyembro yan ng kapederasyon.
oo, kasi yung iniisip ko, artista ang asawa na matangkad, na mas ma-, mas ma-, mas mababa siya.
Ito,
So, noon pa lang, iniisip ko na to na bakling to sa loob-loob ko lang.
hindi, kung sino man yung iniisip nyo, hindi siya.
Hindi ba siya? Nakakagulat ba to?
Uh, oh, sobrang nakakagulat.
Nakakagulat ba to?
Sobra.
Ko,
Ganon.
Message kayo.
Pati ko nagulat.
Message kayo.
Ito ang mabangis.
Oh.
Ito ang mabangis kung sino ang nag-confirm.
Sino nag-confirm?
Kapwa niya lawmaker.
Ah, may, pwede bang humula?
Na, na, surprise winner.
Na?
Surprise, surprise winner sa kanyang, ano, sa kanyang laban.
Distrito.
Ah, ah, sa kanyang lungsod.
Lungsod. Ako, ang hirap naman yan. Maraming surprise winner eh.
Ito ang clue. Ang hinulaan natin, binot, ang, ang tingin natin nga noon eh, ang mananalo yung kalaban.
Tapos hindi.
Hindi, siya nanalo. Akala natin mahina.
Ang daming ganyan eh. <laughs>
At ano, at ang layo ng boto. Anak siya ng dating matagal ng ano, matagal. Ano to, miyembro ng dynasty.
Ah. Ako kasi nasa isip ko, kung, kung huhula man ako, ang unang nasa isip ko, yung,
At itong dynasty na to hindi maputi.
ay, hindi maiitim. Ah, okay. Hindi maputi, mga maiitim.
Oh, yon, yon ang nag-confirm. At kaya nakakagulat.
Ako nga, yun nga yung hula ko, eh, yung isang dating ah, congressman, tumakbong governor, hindi nanalo, tapos tumakbo ulit congressman, nanalo. Tapos wala siya, ah, ito kasi walang asawa. Tapos ano, ano siya, ma-epal siya sa administrasyon ni, ni B B M. Congressman siya sa distrito niya, somewhere south of Manila. Pagkatapos, ito yung na-cheese, well, hindi chismis yun, nabalitang nakipag-away sa isang artista na hindi sumipot kaya siya nagalit. So, yun. Siya yung nasa isip ko. Nabigyan niya ng cabinet position ba? NEDA ba yun ang binigay sa kanya? O, yan na, nahuhuli na ako. Pero yun ang alam ko. Tapos naging congressman siya sa, nine, sa twentieth Congress. nineteenth Congress, ano din siya, miyembro din siya. Well, yun.
Tangina, hindi bagong miyembro eh.
<laughs>
Matagal na miyembro ng federasyon.
Oo nga, matagal na nga. O, naisip mo rin pala. Oo.
Tangina, may scandal nga yan sa panagpalabas.
Talaga? Why would he do that?
Oo. Ha?
Walang asawa to, no?
Kaya, kaya siya nanalo.
Walang asawa to, no? Meron ba? Oh, wala, wala.
Oo, oh, wala. Wala.
Oh. Eh, wala. So, hindi yan dati na miyembro.
Ma- marami siyang quotable quote.
Oo. So, ito dati na miyembro. Ito, bagong miyembro ng federasyon.
Oh. Ay, ito hindi, ito, ito hindi, yan yung kino, sinasabi mo, hindi niya tinatago.
Bagong... Oh, di nga. Oo.
Si that lucky bitch.
Pero Oo.
Yun ang, yun ang quotable quote niya, eh, that lucky bridge, di ba?
<chuckles> Pero ito sinasabi mo na na pinapahulaan mo ano, bago.
Oo, nakakagulat.
Bagong convert.
Bagong, bagong ano, bagong ladlad.
Bagong ladlad. Interesting 'yan, ah. <laughs>
At hindi, kung sino man yung iniisip mo, hindi siya yun.
Hindi yun.
Ganon. Oo.
Comment comment kayo para makakuha kayo ng clue. <laughs> Siyempre hindi naman pwedeng ibigay agad ano, baka sabihin libelous. <laughs> Pero comment na lang kayo.
Ay, hindi tayo magbibigay ng clue, pero po tayo ng bagong balita.
Ah, sige. Ah, comment pa rin kayo kung may mga tanong kayo. Paggising niyo mamayang umaga, comment na kayo.
Ako, ang binigay natin clue is kung sino ang nag-confirm.
Ah, kaibigan nun.
Oo.
Kaibigan niya ba yun o hindi?
Ha?
Yung nag-confirm, magkaibigan ba sila?
Basta, basta yung nag-confirm. Basta yung nag-confirm ang binigay natin clue. Yung nag-confirm, madaling hulaan.
I have a few ideas, oo. Oh, 'yan, sige. Something to think about. <laughs> You will go to bed with a smile.
Okay.
Ako, I know I will go to bed with a smile. So, 'yan. Sige, sige. Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at pakikinig talaga kasi weird yung video namin eh. Ayusin ko yan, pasensya na kayo. Ako po si R P Lazaro.
At eto na naman ang pantas na talipandas, nagpapaalam, mabalos.
Thank you. Ah, ay, ito pala, ito.